Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Talagang gagawin lahat ni Olga lahat ng paraan upang mailigaw si Ramon sa katotohanan tungkol sa pagpapaimbestiga nito sa pangalang David. Muli nitong pagsasabihan si David na tulungan siyang gumawa ng paraan upang mawala na ng tuluyan sa isip ni Ramon ang pangalang David. Anya dahil ito sa katangahan ni David at sa kalat nitong magtrabaho. Kaya naman muling babalik si David sa Quiapo upang gumawa ng panibagong taktika at paraan na para pigilang malaman ng mga private investigator ni General Rivas ang tungkol sa kanyang pangalan. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay pilit pa ring bumalik si Edwin sa bahay nila ng palihim dahil hindi siya makampante hanggat hindi niya nalalaman na ligtas ang mga magulang nito. Dito makakausap niya ng palihim si Mang Marsing at Aling Nita. Dito mapag-aalaman niya na siya ang prime suspect sa pagkamatay ni Severino, kung kaya't mariin niya itong itinanggi at sinabi na nakita niya si David na may hawak ng baril mula sa lugar kung saan napatay si Severino. At mababanaad niya umano sa mukha ni David na tila balisa, kaya walang ibang may gawa nito kundi si David. Ngunit iginiit ni Mang Marsing na bakit naman umano gagawin ni David yun, hindi naman nito kilala si Severino. Palaisipan nga kay Edwin ang motibo ni David, kaya naman ito umano ang kanyang aalamin. Marahil may koneksyon si David kay Ramon. At nang papauwi na si Edwin ay aksidenteng nakasalubong niya si David. Agad niyang sinabi na ito ang pumaslang kay Severino. Sagot naman ni David na wag nang makialam si Edwin at wala siyang pruweba. Kaya naman dito nagbanta na si Edwin na sisiguraduhin niyang malalaman ni Ramon na si David ang pumatay kay Severino at hindi siya, sa oras na magkita silang muli ni Ramon. Dagdag pa niya na hinding-hindi niya aakuin ang krimen na hindi naman siya ang may gawa. Sa kabilang banda, lalong tumibay ang ebidensya ni Mando at Rigor nang makumpirma nilang si Bubbles nga ang nag-abot ng pera kay Aling Mirna. Ngunit magiging huli na ba ang lahat sa kanila dahil nakatakas na si Tanggol at mamadaliin na ni Olga ang paglabas kay Bubbles sa koreksyonal? Mawawalang saysay din ang kanilang investigasyon sa oras na makalabas na si Bubbles. Dahil nagkamalay na si Espinas ay haharapin na niya ang mga katanungan ni Rigor at mapag-aalaman niyang nakatakas si Tanggol, bagay na pinaboran niya upang hindi na siya lalong madiin at malaki na raw ang utang na loob niya kay Tanggol dahil sa pagligtas nito laban sa grupo ni Labong. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!